Sampung pamaagi para malipay ang asawa. Isa, hilam o si ug -kwarta. Dalawa, ligo e ug kwarta. Tatlo, ayaw jod andang hatag ug kwarta. Apat, ayaw jod kapulan hatag ug kwarta. Lima, bahalag dili mga yo taga e gayod ug kwarta. Anim, dili pa mangutan ang tuyo ihatag gayod daye ng kwarta. Pito, laparoha ug kwarta. Walo, tamparusa ug kwarta. Sham, eh surpresa pinaagi sa paghatag ug kwarta. Sampo, higugma pinaagi sa paghatag ug kwarta. Ayaw jod ug katawa kay ang asawa kwarta ray kalipay ana. Bisan kana sa ang asawa dili jod na mapulan sa kwarta kay nature na nila. Sampung pamaagi para malipay imong bana. Number 1, papatunga per me. Number 2, tahura siya. Number 3, higugma ay ang geni kanan. Number 4, respeto ayang ang igso on. Number 5, ayaw pakipag-away niya. Number 6, permente ipabati sa iyahang asiya hari Number 7, ayaw jod hilabti iyang cellphone. Number 8, haloke siya basta kasaban ka. Number 9, ayaw sayangi iyang mga napundar. Number 10, suporta e siya, huwag na siya i-problema.